What's up mga kaibigan? So welcome back sa panibagong video. So sa video na ito maglalaro tayo ng Barry's Prison. So i-play na natin. So syempre pro tayo, easy lang tayo. Medyo ko pa naman naka first person. Okay dito. Pam. Ang hirap kapag ano guys, first person, pero challenging. Diba sinapak? Um, Guys, ganito ba talaga ako dapat? Guys, pause dapat. Pause, pause. One, two. Ba't pinautot? Doon, di ba guys, ang easy. Guys, pause dapat. Pause, pause. One, two. Nakailang takes tayo dun. Click. Okay. Guys, malapit tayo ng biglang, biglang kinapos sa talon eh. Kunting-kunti na lang. So, ito yung kailangan natin natin. Pa, pa. Uy, angas, binebreak. Si Barry guys. Uy, ang taba. Pa, ah, ah, ah. Wala, nahulog. Ba't wag ka umutot, Barry? Hirap. Ble, ang taba mo kasi kaya di ka makatalon. Bro, racist. Dahan-dahan lang. Ay, buti kinalik natin no, para dun pala yun. Nagdadahan-dahan ako, bigla ako biglang mahulog eh. Diba? Ayokong habulin ng mataba. Yan ang pinakayo ko na sa O B eh. Saan to? Hmm. Yak! Oh, magdidig tayo dito. Ba't may ganito sa prison? Prison lang, ba't may ganito?
Teka. Bro, wala siyang ano, respawn point. Yan. Guys, muntik na naman tayo mahulog. Pati umano tayo dun. Hala! Ano yun? Ah! Ba't may ganun guys? Ah, may crack. Bro, paano yun? Ba't di ako makamove? Reset nga. Yes, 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 yes. Para naman dito. Jump tayo dito. Jump. Uy! May bolang higante. Ah! So, ganun. Guys. Ang galing. Feel ko guys, ang galing ko na. Matapos kaya natin to ng eleven minutes. Hey! Takbo, takbo guys, takbo. Yan. Ba't kayo lagi nautot? Lagi sila nautot guys eh. Lahi ba nila yun? Ututin. Ayoko mahulog guys. Please. Stay! Oh my god, kailangan mahulog na naman ako. Jumping, jumping, rope, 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 rope. Ay, sarado. Dito guys tayo. Uy, bibisa dito. Wee, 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 wee. Tatagalan tayo dito. Ah, wait.
My friends. Whoop. Whoop. Ang risky. Whoop. Whoop. Guys, ang hirap. Balikin ko guys kayo kapag okay na. Guys, naka na tayo. Kinabahan nga guys ako dun na wait. seven minutes agad yung recording. Bless. Dito tayo, storage room. Lot. Find a ladder. Mana wala sa storage room yan. Pala. Uy, angas. Nahawak natin yung ano. Mga guys, dito, dito. Okay guys, sakto. Ala! Nahulog pa. Dito tayo guys. Bro, mag na nine minutes na. Tapos dito guys, jump jump lang kayo dito. Kapag may ganyan, jump lang kayo kasi mas mapapabilis. Dito. Wala, wala, wala. Ah! Sa gilid guys dito. Guys, kinakabahan ako lagi sa mga O B. Baka kasi mag rage ako eh. Hindi matuloy itong video. Close the valves. Valves, tama ba pronunciation guys? Alright. Lagi na guys sa nahulog guys. Ba't ba ganun? So guys, what's meron here? Oh my god. So guys, dito tayo. Ala.
May yellow. I don't know ba't ganun. Ala! Wait lang guys, balikan ko kayo. So guys, nakaland ulit na ako. So try ulit natin. Just di ako nag-rage guys. Di ako nag-rage. Medyo lang. Buti di ako nag-rage quit. Parang gusto ko na mag-quit. Gusto ko na stop ng recording. One, two, three, four, five. Last try guys. Kapag di pa din pagkikita ako, stop ko na itong recording. No, no joking guys. Ang hirap eh. Last try guys, last try. Hindi guys, last try na promise. Last try guys. Ayoko na guys talaga. So yun lang sa video na to. Sana kung nag-enjoy, at kung nag-enjoy kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at like itong video na to. Yun lang. Bye-bye!